In the tale of a city with different faces, we're going deep in the heart of Manila. Forget Chinese influence, forget historical landmarks, and forget the vibrant street side. And for now, we'll show you the other side of Manila, where reality and diversity reside, where memories are just faded sceneries and today is an ode to the past. What's up at magandang araw. Ako nga pala si iGIMO. At sa bidyong ito, dudugtungan natin ang naantalang lakaran sa lungsod ng mga Manileño. Dayuhin at kilalanin pa natin ang anim pang distrito ng Maynila. At yun ay ang Quiapo, San Miguel, Paco, Pandacan, Santa Ana at San Andres. Ang tanong, kilalang lubos na nga ba sila? At kung hindi pa, tara't samahan niyo ako at kilalanin pa natin ang sariling atin. Shall we hit the road, lokalistas? Let's go! We're going to start with Quiapo at unahin natin ang Quiapo Church, or also known as the Minor Basilica of the Black Nazarene, is a renowned Roman Catholic church in Manila, revered for its iconic statue of the Black Nazarene and serving as a focal point of devotion and pilgrimage. Ang itim na Nazareno sa Quiapo ay may mayamang kasaysayan ay tinayo noong unang bahagi ng ika-17 siglo. Ayon sa mga nakakatanda, ang madilim na kulay ng estatwa ay nagresulta mula sa apoy sa barkong nagdala nitong imahe. Bagaman, naniniwala ang mga ilan na sadyang pinadilim ang kulay nito upang sumagisag sa pagdurusa ni Kristo. Ang imahe ay nakakuha ng napakalaking katanyagan at debosyon sa paglipas ng mga siglo na umaakit sa milyon-milyong deboto na Pilipino. Ang taunang pista ng Itim na Nazareno na ginaganap tuwing ika-19 ng Enero ay nagpapakita ng napakalaking prosesyon kung saan nakikilahok ang mga deboto sa translasyon. Isang engrandeng prosesyon na kinabibilangan ng pagdadala ng rebulto sa mga lansangan ng Maynila. Ang Itim na Nazareno ay naging simbolo ng katatagan, pananampalataya at pagkakakilanlang pangkultura para sa mga taga-Quiapo at higit pa. Isunod natin ang Quiapo Market, a bustling and a vibrant marketplace in Manila offering a wide array of goods from fresh produce to religious items and reflecting the diverse culture and commerce of the city. Isa sa mga nakakainteres na katangian ng Quiapo Market ay ang pagiging sentro nito ng tradisyon at pananampalataya sa Maynila. Sa paligid ng palengke, makikita ang mga tindahan na naglalako ng mga relihiyosong bagay tulad ng mga imahe ng santo, rosaryo, Biblia at iba pang espiritual na kagamitan.
Bukod dito, ang Quiapo Market ay kilala rin sa pagiging sentro ng mga nagtitinda ng mga anting-anting, mga espesyal na bagay na pinaniniwalaang may mga kapangyarihang espiritual o proteksyon laban sa masasamang elemento. Ito ay nagbibigay ng mas malalim na pag-unawa sa kultura at pananampalataya ng mga tao sa lungsod at nagpapakita kung paano nahahaluan ang kalakalan ng mga aspeto ng espiritualidad at paniniwala. Isang kilala at makasaysayang lugar din sa Quiapo ay ang Plaza Miranda, a public square often used for political rallies and events located in the heart of Quiapo. Ito ay kilala bilang sentro ng aktibong buhay politikal at panlipunan sa Maynila. Ito ay naging saksi sa maraming mahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas. Kabilang dito ang mga meeting, protesta at ang mga pampulitikang pagtitipon. Isa sa mga pinakatanyag na pangyayari dito ay ang pagsabog ng granada noong 1971 na nagdulot ng pinsala at pagkamatay sa maraming tao. Sa kasalukuyan, ang Plaza Miranda ay patuloy na nagsisilbing lugar ng mga pampublikong pagtitipon, palaro at mga aktibidad na pampamayanan. Sa Quiapo rin makikita ang San Sebastian Church, a stunning neo-Gothic church made of steel, known for its unique architectural style. Ito ay isa sa pinakakilalang simbahan sa Manila dahil sa kanyang natatanging arkitektura. Ito ay kilala bilang pinakamalaking gusaling simbahan na gawa sa bakal sa buong Asya at isa sa mga tanging halimbawa ng Neo-Gothic architecture in the Philippines. Bukod dito, ang simbahang ito ay tanyag sa kanyang mahalagang bahagi sa kasaysayan ng relihiyon at kultura ng bansa. Patuloy na naglilingkod bilang lugar ng debosyon at pagsamba dito sa Quiapo. Dito rin makikita sa Quiapo ang Masjid Al-Dahab or Islamic Community of Manila, a mosque and cultural center representing the Muslim community in Manila. Ang Islamic Center of Manila sa Quiapo ay isang pangunahing sentro ng Islam sa Maynila at naglalayong magbigay ng mga serbisyo sa mga kapatid nating Muslim sa lungsod. Ito ay tanyag sa kanyang magandang arkitektura at nagsisilbing lugar ng panalangin, pag-aaral at komunidad para sa mga Muslim sa Metro Manila. Bilang isang kultural na landmark, nagpapakita ito ng kahalagahan ng Islam sa kultura at relihiyon ng Pilipinas at nagbibigay ng espasyo para sa interkultural na pag-unawa at pagkakaisa.
At ang susunod ay ang distrito ng San Miguel. And we'll start with San Miguel Church, also known as the National Shrine of St. Michael and the Archangels, stands as a beacon of faith and heritage, embodying centuries of religious devotion and architectural splendor. Isa ang kaakit-akit na aspeto ng simbahan ng San Miguel o kilala rin bilang pambansang dambana ni San Miguel at mga Arkanghel ay ang kanyang makasaysayang arkitektura at ang mga makabuluhang pagdiriwang ng pananampalataya na nagaganap dito taon-taon, na nagpapakita ng matibay na ugnayan ng mga Pilipino sa kanilang relihiyon at kultura. And we're supposed to visit Malacañang Museum and Freedom Park. However, they are temporarily closed and not allowing any visitors as of this moment. For now, we'll proceed to the district of Paco. Umpisahan natin sa Paco Park, isang kilalang parke sa Maynila na dating sementeryo ng panahon ng mga Espanyol, na ngayon ay kilala bilang isang lugar ng kapayapaan at kagandahan. Ito ay tanyag sa kanyang makasaysayang simbahan, magandang hardin, at bilang isang paboritong lugar para sa mga kasal at musikal na pagtatanghal. Dito rin makikita ang tunay na libingan ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal at mga padring martir na sina Padre Gomez, Burgos at Zamora o tinatawag na Gomburza. Isunod natin ay ang Paco Church o sa mas kilalang tawag na San Fernando de Dilao. Ito ay tinatag noong ika-16 na siglo at isa sa mga natitirang saksi ng makasaysayang pag-usbong ng kolonyalismong Espanyol dito sa Maynila. At ito ay nagpapatuloy na nagdadala ng yaman at kahalagahan sa kasaysayan ng simbahan o bilang isang tanyag na simbahan dito sa distrito ng Maynila. Isunod natin ang distrito ng Pandacan at ang pinakaunang makikita natin dito ay ang Romualdez Mansion. Is a stately heritage house deep in history and architectural elegance. Ang Romualdez Mansion sa Pandacan ay isang napakayamang bahay na bato na itinayo noong panahon ng mga Espanyol. Ito ay kilala sa kanyang mahusay na arkitektura at sa pagiging tahanan ng ilang kilalang personalidad sa kasaysayan ng Pilipinas, kabilang ang pamilyang Romualdez at isa sa mga prominente at may malaking impluwensya sa politika at lipunan ng bansa. Stands as a serene urban oasis offering a tranquil space for relaxation and community gatherings amidst of the bustling cityscape. And this is Balagtas Plaza. Ito ay isang lugar ng kapayapaan at pahingahan kung saan makikita ang mga makukulay na tanawin at magandang hardin. At ito ay ginagamit bilang puok para sa mga kultural na aktibidad at pagtitipon ng komunidad.
The next district will be Santa Ana, and the first one that we can spot here is the Parish of Our Lady of the Abandoned, or also known as Santa Ana Church. Ang Santa Ana Church sa Maynila ay isang makasaysayang simbahan ay tinatag noong 1578 ng mga misyonerong Franciscan. Isa ito sa pinakamatandang simbahan sa lungsod na nagpapakita ng arkitekturang barok na kilala sa mga dekoradong detalye at grandeng fasad. Ang simbahang ito ay isang sagisag ng katatagan sapagkat nakaligtas ito sa iba't ibang likas na sakuna at pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas. Noong 1932, idineklara itong pambansang pangkasaysayan na landmark dahil sa kahalagahan nito sa kasaysayan at kultura ng bansa. Dito rin natin makikita ang Concordia College, an esteemed educational institution fosters holistic learning and academic excellence, preparing students for success in a rapidly evolving world. Ang pinakahuling distrito ng ating pupuntahan ay ang San Andres. At ang huling lugar ng ating dadayuhin ay ang San Andres Sports Complex. Ito ay isang kilalang pasilidad sa Maynila na nagbibigay ng espasyo para sa iba't ibang aktibidad, pangkalakasan at panglibangan para sa komunidad. Ito ay isang sentro ng mga paligsahan ng iba't ibang larangan ng palakasan tulad ng basketball, volleyball at iba pa. Bukod dito, ang komplikadong ito ay nagsisilbing lugar ng pagtitipon at pagdiriwang sa iba't ibang okasyon sa lungsod. Sa pagtatapos ng ikalawang bahagi ng ating pagdayo sa Maynila, nakilala pa natin ang ibang mukha ng lungsod na ito. Maparelihiyon man o komersyo, ito ay tunay na tatak ng Pilipino at realidad ang namumuhay dito. At sa susunod at ating huling bahagi ng pagdayo sa nasabing lungsod, ay makikilala pa natin ang anim pang natitirang distrito dito sa Maynila. Sa lungsod na kultura at tradisyon ang pundasyon, ito ang totoong kwento ng buhay ng mga Manileño.